Please support to my supportive members, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie T V, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno, Tunix T V, Brainworks one four eight,
and M R S K four eight six zero. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Hello everyone! Hello mga kalotlot! Nandito naman tayo guys sa Dalampasigan. Ayan. Ang ingay ng ano, mahangin. Mahangin pa rin guys. May ipapakita ko sa inyo dito guys. Sa, dito no, habagat man to. Kaya ganito. Yung time ni Crising guys, ang, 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 sobra, ang sobra, sobrang lakas ng hangin. Tingnan nyo guys, ang daming basura. Daming basura dito, oh. Tingnan nyo. Ang dami. Kahapon guys, nagsimula, nagsimula na kaming mag-ano sa mga basura dito. Inano na namin, sin-, sinilid na namin sa ano, sinilid na namin sa sa sako. Pero ang dami pa rin guys, oh. Ayan, ang dami pa rin. Ang dami pa rin. Parang may nanguha na ata kanina kasi lumiit na ang ano, oh. Wala na masyadong water bottle. Ayan, dami. Kahapon ang daming water bottle dyan. Parang nawala na yung mga ibang water bottle. Nakakuha na kami ng twelve sacks kahapon. twelve sacks na yung nakuha namin dyan na water bottle. Pero ngayon, ano na lang, mga styrofoam na. Nawala na yung mga bottles dyan guys. Maanod na siguro yung iba. Maanod na siguro yung ibang water bottle. Pero ang dami pa rin, oh. Hindi pa rin naubos. Ayan. Oh, tingnan nyo. Grabing basura. Kahapon nagbayanihan na kami ng mga kapitbahay namin. Pero hindi pa talaga naubos. Ngayon, babalik na naman kami mamaya mga five P M. Dahil ang Ano talaga, maganda na dito kasi may pebbles na ito. Ito talagang nakaganda dito, oh. Ito pebbles. Ayan, may pebbles na. Maganda na, maganda na dito guys kasi may pebbles na. Ang problema, ito na lang mga basura. Basura na dinala sa Bagyong Crising at that time, Bagyong Crising. Ayan guys. Yan na na mga ano namin mamaya. Yan ang gagawin namin. Kunin itong mga basura. Nagano na kami ng kapitbahay namin kahapon. Kaso wala nang, wala nang sako. Wala na kaming sako. Yan, daming basura talaga dito. Maganda na sana dahil ang ganda ng mga bato guys. Andito na yung mga pebbles guys. Andito na yung mga pebbles. Ayan o, yung mga pebbles. Ang ganda na sana dito. Ayan. Mag-operation linis kami mamaya guys. Day two na, pangalawang araw na. Ayan o. Ang ganda na ng pebbles dito. Ang ganda na ng mga pebbles. Ayan. Ayan. Ang ganda na. Nawala na yung mga malalaking bato. Ito na naman ang dinala. Tuwing habagat guys, tuwing July, July to December or January, nandito pa itong mga pebbles. Pagdating naman ng February, month of February, wala na to. Makikita na naman yung puro mga bato, mga, mga ang lalaki ng mga bato dito. Diba sabi ako noon na na ngayong mga buwan na to ay babalik yung pebbles. Kaya yun, bumalik na sila. Bumalik na nga yung pebbles, kaso, kaso, ang daming basurang dala. Ayan. Yan lang muna to. Eh, ano ko sa inyo guys, oh. Ang ganda ng mga alon. Ang ganda tingnan ng mga alon guys. Kaya kwento ko lang sa inyo yung mga kabasura, yung daming basura. Ayan. Ayan. Nag, nagkalat talaga yung basura guys. Ayan. Ang sabaya kay nag-vlog kuya. <laughs>
Ito ito ganito ko maitom ka na. Ito pa dito ko ah.
Ayan, nandito talaga si kuya, ha?
Ito pa dito dapit ito.
Ah, okay na ya. Akong ipakitang basura.
Ay wala.
Ito na ba?
Itong nadaan niya. <laughs> Ayan. Hoy, namoy sako sa inyo ha?
Ha?
Sako.
Ako.
Sako ba kay manisod sako?
Ano?
Oh.
Ayos barangay.
Naambot lang. Nabay sako niya. Yun, nakita ako ni Kuya guys. Dito daw ako sa ano, sa hindi mainit na pwesto kasi maitim daw ako. <laughs> Ay, grabe guys. Oh, ang daming basura. Basura, basura. Pag mawala na to guys, itong mga basurang to, ang ganda na dito guys. Ang, gan-, ang ganda na dito. Ayan. Hmm. Yan, lakas ng alon. Laki ng alon eh. Yan oh. Ang laki ng alon. Dahil kay Habagat. Ayan, five, five P M pa kami pupunta mamaya dito. Yung anuhin na naman namin yung mga basura dyan. My goodness. Operation linis kami dyan, mga kapitbahay. <laughs> Mamaya. Ang ganda ng alon. Gustong gusto ko to guys kasi ito ang ginagawa kong shorts videos ko. Itong dagat. Ginagawa kong shorts videos. Ayan. Kahit maliit ang views, at least ano, meron pa ring views. <laughs> Merong views at may zero point zero one dollar. <laughs> Yung mga shorts ko. Ay, nako. Ganyan na lang ginawa ko sa channel kong ito. Ayan, dagat-dagat kasi yung ano, dagat-dagat yung content, ayan. Nag-i-enjoy ako manood ng ano guys, oh. Nag-i-enjoy ako manood ng ng mga alon at saka yung ano, yung yung anong tawag diyan eh? Sounds niya ba? Ang ganda. Ang ganda pakinggan. Kaya ayan, mag-shoutout muna tayo guys. Kahit nandito tayo, hindi ko kayo eh, ano sa mga basura. Hindi naman na to, hindi naman to mabaho na basura kasi mga ano lang naman to, uh, mga water bottle. Mostly mga kahoy. Wala nang mga kahoy dito kasi kinukuha na ni Kuya Marshall ang mga kahoy dito guys. Kinukuha na niya yung mga mga kahoy-kahoy. Ito na lang talagang mga water bottle at saka mga styro. Yun na lang ang mga naiwan, no? Yan.
Pag malinis na to, ma-okay na din to dito guys. Gaganda na din ito ulit. Ayan, shout out ako guys. Mag-shout out ako sa inyong lahat. Ayan. Shout out syempre sa Solid Liquid Team na palaging nakasupport sa channel natin. At syempre sa bago nating friends, sa kapamilya. Thank you so much sa kapamilya dahil ang ingay, sobrang ingay na sa premiere ko. <laughs> Thank you so much sa inyong lahat guys. Kahit ano, uh, minsan lang talaga ako nakapunta ng mga live ninyo dahil uh, my God, ang busy ko na dahil nga kay P J. Hatid sundo na ako kay P J guys. Ikukwento ko lang yung paghatid sundo ko kay P J. Uh, pagising namin nine A M, yan, uh, gising naman ako ng six A M guys. six A M gising naman ako niyan. Pero hindi ako lumalabas ng kwarto dahil nandyan naman yung mother-in-law ko. Siya naman ang nag, uh, nag ano ng pagkain sa ni sa pamangkin niya at saka ni Jacob, yung eldest ko. Kaya hindi ako lumalabas muna. Lalabas lang ako pag pinuntahan ko yung aso namin, yung nililinis ko yung pops ng aso namin. Pag, pagkatapos ko niya, babalik ako sa silid. Ayan, matutulog ako ulit. At gigising ako ng mga eight, eight thirty, nine, ganyan. Mag-ano na ako niyan guys, magre-ready na ako, mag, magre-ready na ako para kay P J naman. Ah, kakain na, mag-prepare na ako ng pagkain ko. At yan, mag, mag, mag-brunch na, nine thirty or ten yung kain ko. Pagkagising naman ni P J at ni James, ayan, magigising na yan mga nine thirty or ten. Pakakainin ko yung dalawa guys, ayun. Wala, wala na akong time talaga. Grabe, busy na talaga ako. At twelve thirty, ayun, punta na, punta na naman sa school. At twelve thirty guys, until four na talaga ako dyan. Hindi na ako uuwi kasi para naman makasave ako ng, ano, makasave ako ng, anong tawag dyan, oy, makasave ako sa pamasahe namin dahil syempre nag, nag, nag-savings din tayo guys. Dahil ang ano, need na nating mag-save. <laughs> Need natin mag-save guys. Ah, wala naman tayong kita. My goodness. Kaya need nating mag-save. Kaya yun, hindi na ako umuwi. Hanggang four, four P M talaga ako sa school. Ah, sobrang busy ko na talaga. Kaya yung kapamilya, hindi ako nakasupport talaga. Mga prim kasi ng kapamilya ay ano, Uh, ilang mag-frame ba sa kapamilya? Apat? Apat lang or lima? Uh, ano bang mga oras dyan? Yung mga oras na yan talaga ay na, nasa school ako. Pwera na lang kay Sir Little na seven thirty. Pero hindi naman ako makasupport kay Sir Little. Oh my God. Sa seven thirty, dahil hindi ako nagsiselfone at that time, nagpapakain na naman ako sa mga bata. Pwera na lang talaga kung nag-ano ako sa cellphone. Uh, huma, nag, huma, nag, ano, anong tawag dyan? Hawak ko ang cellphone ko kaya makita yung notification, makasupport. Pero kung ano talaga, hindi talaga ako makasupport guys. Hindi talaga makasupport. Ayun. Yung sa ano ko naman sa F B ay ano lang yun, nag, mag-post lang. Mag-post lang at magbigay na ako ng thirty minutes na mag-ano, yung mag-resback ba yan, yan, yan tawag sa resback. thirty minutes lang naman yung inaano ko na time doon. Ay, mostly talaga, wala nang time talaga sa ano, sa Y T. My God. Wala nang time kay Lolo Y T. <laughs> Wala nang time kay Lolo Y T. Ano na kay Lolo Y T guys? Wala na tala, wala na yung live ko. Hindi na nga ako nagla-live eh. Dalawang channel ko, wala nang live. Baba na nga, nag-arrow down na nga yung gaming channel ko. Ayun guys, tama na muna yung daldal ko dahil oras na. Next time naman yung pa-shoutout sa inyo. Basta shoutout ka pamilya at saka Solid Liquid Team. Thank you, thank you, thank you so much sa inyo. See you next time guys. Thank you so much. Bye!